So, what's up? Good morning. <laughs> So, pupunta kami ngayon sa bangko, ano? So, kasama namin yung mga ka-housemate ko. Yan sila, shout out.
Mga senior na.
Oh, mga senior <laughs> senior citizen.
Senior edad.
Kita rin sa mga tropa sa palengke mao maning mga.
Yung sasakyan nila, tumirik daw kahapon. Nawalan daw ng clutch.
Pwede na yun patimbang.
Nasira. Oh. <laughs> So, ayun. Ganda ng lugar nila dito, mga pre. Oh, walang traffic.
Eh.
Shit. Oh, ganda ng daan.
Wala ko linggo man.
Malinis. Woo!
Weekdays dire gut-gut ko nang dagat.
Woo! Lamig dito. Parang naka-on parati yung aircon, ano.
Dire nagkon na to na sakyanan daw kay sayon mo ko.
Sa labas ba, oh. Lamig.
Centralized.
Woo! Centralized.
Ah, dire mo. Ano mga bagong sa black
<laughs> Grabe. Lamig, lamig, lamig.
Pwede, lawas
Ah, diri mo nagakuan?
Dili pre, mahal dire.
Ang mahal diha.
Oh, Morrison.
Morrison. Malabyan ra na, malabyan ra no.
Malalabyan lang.
Malalabyan lang daw. <laughs>
kani.
Unsa ni siya sa Wrexham?
Oh, Wrexham, North Wales siya. North Wales siya dire.
No. North Wales. Oh. Whew.
Ano siya na. Boundary ko doon lang pag England god makita ko ng boundary dire o kana paingog ibibi.
So, ayun yung simbahan, no. Pero sabi ng kasamahan ko rito, ano daw yan? Hindi Christian siya pero hindi siya Catholic. Ewan ko, basta ano, maganda yung simbahan nila, laki.
Kibuloy siguro na.
<laughs> Kibuloy.
Ay, Kibuloy yan.
Kibuloy.
<laughs>
Baka dyan na nagtatago si Kibuloy.
Pinasara na kasi naghahanap kasi pinanganak na si Kibuloy eh.
<laughs>
Kaya gipalit na ko ni dire wala iba tukuran kay.
Ah, kani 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 dre?
Wala.
Oh. <laughs> So, pinduto na ining magtabok.
O nya hulatan niyo mo green pag mo green na niya kana.
Ah.
Pero kani mo daot ni dire tanawon speakers.
Ay mao ba?
Okay. Oh, naila man na dito mo green po na dito ang kanang naka off side sa.
Ah, katong
Ah, kung pislito nimo dre, sabay ra na po na sila.
Oh.
Ah. Okay. May mojitos din pala rito. Ayun, mojitos. Oh, naibarbiranan dre oh. Sige nahan ka. Pagupit. <laughs> Oh, ha?
$17. 17.
17? So, pasok daw kami doon sa loob para magpa-picture. So, napakaluma na yung simbahan, ano? Ganda. Ang ganda ng simbahan nila.
Tara, tiurok.
Na, so,
Gi-post lang.
no.
Naka 0.5 man lagi ko ni mo ni, gi 0.5 yun.
Sige. Oh, okay, 0.5 na ko para mukuha jud.
Right.
So, yun. Tapos na. Dali lang. <laughs> Grabe tugnawa. Ish.
Kani ang bang simbahan kita man ang WH Smith papa na Halifax.
Oh.
Sa loob mo ni hagdanan.
So pisang ibabaw ana.
Tara hagdanan na ano?
Ah, sa office na. Pata kato.
Oh, kanang hagdanan.
Ah, sige.
Kani katugnaw ron di pa di maaway. Daw na tugnaw jud kay negative 6, negative 3.
Ah. Atay, ang ako ang bill ba?
Oh, yun na.
Ato petroleum.
Wala na. Naana ko dito, nakalimot lang kog butang. So, yun yung bangko na pupuntahan namin ngayon, pero sarado pa mga higala, no? Sarado. So, mga 9:30 pa daw yan mag-open. So, hihintayin na lang namin. Tapos, itong sasakyan ng
Kasama.
ka-boardmate namin, yan, nasira. Clutch daw. Hindi daw pumapasok yung ano, yung clutch. So, tumawag na sila sa mekaniko. Ang charge ng mekaniko is 600 pound. Wow! Sarapan. <laughs> Sarapan. Di ba nga naman tong sa mga pelikula no nga naay mga butanganan og kuan no kanang dili ka na ba kanang puti ba kanang kuan kana kanang sa mga pelikula ba o mga agent ba, mga FBI.
Mini Cooper man to. Asa? Aka na oh. Mga agent ka ng mga FBI ba?
So mao na oh. <laughs>
Sa to ah, mo nang gapanguha og mga bata. Ang white van. <laughs> Diri lahi.
Look, <laughs> daot kay butangan. So ayun mga higala no. Konti lang yung populasyon nila dito. Hindi masyado crowded yung ano, yung lugar. Yan, konti lang talaga sila. So ito yung bangko na pupuntahan namin, HSBC. Hintayin namin mag-open. So pag nag-open nito, siguro bawal yung ano, magkamera sa loob. So ano na lang natin, patapusin na lang natin yung transactions natin dito. So yun, bukas na yung bangko. Open na siya. So hihintayin ko na lang yung kaibigan ko, si Erwin, kasi nagbanyo pa daw siya. Yung hindi ko alam kung nasaan ba banda. Yan, basta nagbanyo pa daw siya. So hintayin ko na lang muna. Yan. Ginaw, ginaw rito sa labas. Yung kamay ko parang naninigas oh. Ayan oh, nagka-crack na. Ginaw talaga. Tsaka yung labi ko. Ginaw. Tapos na kami doon sa bangko. Nakakuha na kami ng account. Tangina, ang ginaw talaga dito. <laughs> Shit. Nanginginig ako sa ginaw.
So, ayun, yun nga, sabi ko, tapos na kami doon sa bangko. Yan, so may account na kami. So, hintayin na lang namin yun darating sa aming address na binigay doon. Punta kami sa post office para mag-biometrics. So, malapit lang. Nandyan lang daw yun sa unahan.
Oh,
Okay, I'm doing next time, yeah?
Oh, dali aray. So, ayun. Dumating na. So, ayan. Nakuha na namin yung biometric namin sa post office. Ayan, so, paalis na kami ngayon. So, maghanap na lang ako ng Tupperware para sa pauna namin, no?
May unitop ata dito.
<laughs>
May unitop siguro. Hanapin namin yung unitop.
Loko. So, dito tayo mangangapa ngayon. Saan ba tayo? Ah, itong dito, oh. Itong giingon nila nga, ito, One Beyond ba yun?
I don't know. I didn't know.
One Beyond.
<laughs>
<laughs> Kasi may balunan ka na, no?
May lunchbox na.
Lunchbox, ah, balunan ra gud, Bisaya ba? <laughs>
<laughs>
So ayan, nandito na kami sa One Beyond Shop, ano. So, naghahanap kami ng balunan, plastic. Ana-ana, mangita ta. Isa-isa na to, dribe. Ito nang agian tanan. An. Sabi ng mga kasama ko, mura lang daw yung mga bilihin dito. Oh, 1 pound lang, oh. Yung ano, 1 pound. You know. Oh. Ah, dara, balunan. 150. So, 150. Duha na siya, no?
Ano, nanay kutsara daan.
Asa man?
Lunchbox.
Ito, kumaya po dani eh.
Dako mo kakao.
<laughs> Siyempre, bulto-bulto na tada ha.
<laughs>
Kani Brad, pahit sa nino. Gamay?
Ikaw, depende sa mga kana tulo ka buok.
Unsa man kadak untong imuha day?
Si ngani kadako oh. Mura gani pa kadako pero laklak na siya inyo. Ay ngani oh.
Ay nga nana. Ah, kaya na lang po na akong paliton.
Kani lang duha man ni oh.
Duha gani.
Wala na lang.
Kani na lang, no? Kay maka-save pa ko, no? Sandwich man day na day, oh.
Wala tay ano no, kanang butanganan gud sa mga shampoo, kanang maligo ka.
Unsa man? Aw, oh. Aw, oh, oh.
Bas. Kumuha na?
Oo. Unsa man eh? John Fricks.
Kinsa na?
Kung igagaw. Oy! Hey, what's up, what's up, what's up? Oh. <laughs> Ng lagayan ng mga labahan namin, ano. Pero, ayun, hindi namin makita eh. Saan kaya?
Ara oh.
Ah, okay. This one.
Tapos camper.
We've still got lots on the problem.
Duha. Okay. So, yun, lagayan. So, bili kami dalawa. So, ayun, okay na. Counter na kami.
Kaya na akong palit ang para lang sa importante.
Ay, hanger di ay. Tama. Hanger pa pala.
Ikaw lang sa palit. Sunod lang ko.
Ikaw, day.
Wala pa kay kwarta uy, anong ikaw na lang.
Pagpalit na lang. Bayari ra ko good, dinig koan.
Oh sige. Ito nakabalo noon sa vlog na nangutang ko si mo. Alam na noon.
Ah, syempre.
Alam na yung vlog ng utang ko.
Oh, utang. Ah, ganyan talaga.
<laughs>
Utang ka muna. <laughs> So, palit po ka.
Ah.
Isa pod, napulo. Ha? So, isa-isa ta.
Alam na.
Sige. Yan. So, punta na kami sa counter.
Wala pang ano, wala pang trabaho nang utang. <laughs>
Uy, kananay. Ah, ikaw magkuhan oh. Ah. I give you my wallet. <laughs>
Do you accept video? Try natin. <laughs>
Wala namang laman yan eh.
£11.
Is this free?
11.
No.
<laughs>
Nothing's free in this place.
<laughs> Ay, thank you, madam.
Thank you.
Okay, yan na. Ta, balot na natin. Balutin mo na.
May bayad ate. This one also will pay this one.
They're 70, 79.
79. Okay.
They're 25.
25. Sige na.
Yeah.
Okay.
On Asia.
Yeah.
25 cents.
Yes. Pero magbalot dong. Sa man yung tigbalot diri ay. Lolo. Lolo. So balikan namin yung ano, yung sasakyan ng kasamahan namin. So i-check lang namin tapos tawagan ko sila. Sabihan ko sila na pauwi na kami. Kung hindi pa sila pupunta.
Mag-hi mo sa vlog, mag-hi mo sa vlog.
Hi guys. Hi vlog vlog vlog.
<laughs>
Hi, vlog.
Hi vlog.
Nya, wala pa daw yung mekaniko? Wala pa daw?
Wala, abot na.
Ha?
Abot.
Okay, nya, okay na.
Wala pa ituklod naman ni unya kay mo silang balay, ikuan batuwing.
Layo.
Ah. Sus.
Kana ron kay ungaw.
Asa man tong do? Ay, human na ka?
Manami.
Mo ba?
Giga mo bangko sulod mo.
Oo, sa taas man we.
Nimo lidingan kay inigsulod, inigpadagan ko nimo ana.
Sa taas mo no? Ah, sa ubos sa day mo?
Kami last time, sa ubos rami.
Kuan raman siya.
Ah.
Kami gikuan gid mi, hindi sila
Sa taas we?
Mana mo?
makapaniwala.
Okay, ito ingnan ako sila nga sa 15 pa
Duwa-duwa gid sila sa mga.
Murag
Nga naa ka
mo sa balay.
di, murag.
UK.
Sino mga dagwaya ni na naabot din sila diri.
Ano mo ning materorista?
Lang kami kay babae ng wagat niya.
Posible lagi di maayo.
As na ay folder to. Ay gani. Wala ko dala mo.
Hmm.
Confidential kay mo.
Nya to nang mukuan. Kani oh, post office.
Post office. Kuha na mo. Dra, Ato
Ato na mo.
Kuha na pod.
Naman na.
lang magyano ako ano niyo.
Kuha na ninyo.
Oo.
Nay niyo ha.
Nana.
Ay.
Na nakapalit gali mi ko ano. Balunan hangir og butanganan sila bunon.
But I mean, karon pod.
Karon?
Bago lang yun sa dawan yan.
Ikaw butangan sa labunan.
Asa naman to inyo ha? Nana sa kinan.
Nasa kanan, ay, la, butong kaon. Pre, biraw yung sa kanan, pre. Des, biraw sa kanan, pre. Ay, wala mo kan pre. Taod na para di mo si gunit. Maglakaw na to.
Ah, sige.
Unfair kayo ako si Gumito.
<laughs> Yawa tug nabo ditsi.
Kasugod na mo?
Sa
Sila ang gahapon abot. Kani sila may nakasugod na.
Gahapon, oh.
Mana, si mana nami. Panggabi ni sila, panggabi pre.
Oh.
Boning Hill.
<laughs> Boy.
Welcome to Boning Hill. Ini gyud unya adlaw. Na lugoy na yun kay baguhan man.
Ah.
Na
Mo yung taglawas
So, ito yung kasama ko dito sa ano, sa boarding house.
sa
Yan sila. Sila, sila, sila. So, grabe ginaw dito. Shit. Woo.
Dili sa kuan ito kung hangin pre.
Oh, bipanging.
Oh, ilak yung kuan ba. Nagko yung mabaka bay.
So, ayun, uwi na kami mga higala. So, yun pa rin, mga tropa din yung kasama natin, ano. So, ayun. Ah, wala ko sapatos pang dulag basketball.
Ah, wala. Pwede naman nga no.
Oo.
Di man ingon duduwa. Ay may ano ko alam ba banding sa mga
Di man yung pang dulag, kundi ako sapatos, good.
Sige na di man magduduwa.
Basi malangkat <laughs> na palapahan. Ha?
Di man mo ingon, di man ingon nga.
Ah, shot-shot lang gud, no? Ah, na lang.
Oh, di man ingon nga duwa gyud na para sa Pilipinas.
Oo.
Kuan na ato oh, kuan banding ba.
Pasingot lang. Oh. Wala ka mo dulag basketball? Ha? Ay, makaba.
Ay sabay na bay, kuan na ba?
Oh. Kuan vlog vlog ikaw rin tigunit sa kuan ha?
Ah, sige.
Oo. Ikaw may videographer man ka nako, mga apply man ka.
Oh. Oh.
Oh.
First taon na ako, paid na ko utang.
<laughs> Yawa. Wa pa kay kasugod. <laughs> Wa pa kay kasugod.
Ay, ako pwede.
Kuan.
<laughs>
<laughs> Wa pa kasugod, naningil na dayon sa kuan sayang sweldo. <laughs> So, pahinga muna tayo saglit mga higala kasi maglalaro daw ng basketball. So, try natin punta maya. <laughs> So, rest muna tayo. See you maya. So, ayun, mukhang hindi na yata matutuloy yung laro ng basketball ngayon. So, mag alas 4 na. So, magmerienda na lang ako, ano. Yan. Tsaka mag-i-edit na lang tayo ng ating video para i-upload natin. Ayan, so ngayong araw na to, dito na natin tatapusin ang ating vlog mga higala. So, until next time nating pagkikita sa journey natin dito sa UK mga higala. Shout out sa inyo sa lahat. Maraming maraming salamat. God bless us all mga higala.